So, ayun guys, lumabas na po yung desisyon ng M T R C B kung saan po dininay po nila yung pong motion for reconsideration ng It's Showtime. So, ibig sabihin po, in full effect pa rin yung twelve day suspension na pinataw dito sa It's Showtime. Ganun pa man, hindi pa po ito i-implement kasi meron pang fifteen days ito pong show para uh, iangat yung pong kanilang complaint sa Office of the President. So si Pangulong Bongbong Marcos ang magdedesisyon sa napaka-importanteng topic na ito. Diba? Sa dinami-daming problema ng bansa, i-apela nila sa Office of the President para lang po hindi sila masuspinde ng twelve days. Like I said po, hindi lang naman yan dahil doon sa icing. Ang dami pa pong ibang instances yan na nagpatong-patong na nga po, at ang huling uh, the last straw is yung pong uh, subuan ng icing, uh, si Vice at si Ayon. Okay? Pero sa akin lang, hindi na po ako nagulat na dineny ng M T R C B yung motion for uh, appeal nitong It's Showtime. Kung, 'di ba, kung naging mas humble sana sila at nagpakumbaba instead of uh, puro parinig, yung mga pages inaatake yung M T R C B halos araw-araw noon, tapos uh, hinaharas sa mga videos, yung pong mga membro ng M T R C B board, nung pong mga empleyado po nila, si Chairwoman Lala Sotto. Grabe po yung level ng harassment na receive ng M T R C B dahil po ito po ay uh, kahit indirectly eh, nauudyukan nung pong mga uh, sumusuporta dito po sa It's Showtime. Eh syempre nagsisimula po yan kay Mama Vice, hindi po niya talaga niya tinatanggap, ayaw po niyang, uh, hindi niya ma-accept talaga na masususpend po sila dahil po dun sa icing. Kaya ang daming parinig, ang daming mga hirit. Uh, ang naging epekto po tuloy, yun po, eh, puno atake po, puro atake ang nangyayari sa mga member po ng M T R C B. Sa akin lang, kung, kung hindi na nila inatake sana, kung mas nagpakumbaba sila, baka po nabawasan pa. Umapila sila, baka nabawasan pa yung ano, or if not, if not matanggal at all. Kaso yan nga po eh, they took the hard path po. De, uh, pinilit po nila na gawin yon kahit po, kahit po, uh, alam naman natin walang magagawa. They tried to bully and to pressure Chairwoman. Hindi naman nila, di ba, ahensya ng gobyerno yan. Lahat tayo sumusunod dyan, di ba? So dapat sinunod nila. Pero anyway, yun na nga po. Tingnan natin kung i-apela nila sa Office of the President o papatagalin pa nila ng another fifteen days na atakihin na naman nila ito pong si Chairwoman Lala at yung M T R C B. So tingnan po natin kung saan po mapupunta ito pong, uh, ito pong issue na ito. Okay, so yun lang. Uh, kakain lang muna ako ngayon. Eh. Dito ako sa Makati. Pakita ko lang sa inyo yung ulam ko. Sa Spare and Strike. Ayan, no? Sarap. Healthy living tayo. Oh, pinakbet. Tapos, pork steak. Tapos fried rice. Yan. Medyo marami tayong kakainin ngayon. Oh, pero healthy naman kasi. Ayan, yung gulay. Sarap, oh.
So ayun guys, uh, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin dito sa M T R C B na issue. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.